Kumusta, sis and bro? Alam niyo ba, marami ngayon ang naghihiwalay o nagdidiborsyo dahil una, hindi takot sa Diyos. Ang hilig niya ang masunod, hindi ang 10 utos ng Diyos. Ang ikapitong utos, thou shall not commit adultery. Huwag mangangalunya. Pangalawa, hindi marunong magpakumbaba dahil ang gusto niya ang dapat na sundin dahil hindi siya nagkakamali. Palagi siyang tama dahil mas matalino siya. Pangatlo, hindi marunong umunawa dahil puro kapintasan na lang o mali ang kanyang nakikita. Hindi niya maunawaan ang true nature of the human being na tao ang ay magkakamali, hindi tayo perfect, kaya kailangan laging magpatawad. Ikaapat, hindi tayo malambing, dapat magalang at mapagpasalamat tayo sa bawat isa. Kailangan ang halik at yakap tulad ng good morning kiss o good night kiss. Ganon. Sana ay meron kayong natutunan. Maraming salamat sa inyong panunood. God bless everyone.